Ganito ang tamang paghihilamos. Kukuskusin mo dito, dito, sa ganito. Ah, ganyan. Kaya dapat lagi kayong ano.
Sino?
Diba na, Ter? Tingnan mo si Peter. Ay, si Peter.
Hawakan mo nga ito sa'yo.
No? Dito kami sa ano, so tayo mag-blackings na. Eh, wala eh. Ganun talaga eh. Ah, kapogi na. Iyan! Tingnan mo na dyan, oh. Ano si Ian?
Ano yan?
Ganyan, video yan pre, video.
Tamang pag, ang tamang paghuhugas daw ng mukha.
Ganito ang tamang paghugas ng mukha.
No.
Kukulkulin mo yan. Ganyan, ganun.
Wish mo lang ika'y yumaman pag ika'y
Ganyan.
Ah, shoutout nga pala sa Vans. Vans.
Simple by.
Ah, simple, simple me is I never know who are we is the forcing is the evil.
Is the evil. Yan, tapos na.
Tapos babala, babanlawan mo ng ganyan. Ganyan, no? Kukuskusin mo rin pag babanlawin mo. Ganyan. Diba na, Ter? Kaya mo na speaker.
Ah, galing ano yun, C R yung pinambalaw niya sa mukha niya.
Marinig yung ang bawat salita, bitaw sa aking lugar.
Tapos ganyan. Sir, may good morning towel. Yun lang.
Good afternoon.
Yun ang lagi niyong iiwasan. Kailangan meron kayong panghunas sa mukha. Mahirap yun, mahirap.
Halika na!
Bumigay dyan, may ano.
Ah, Rachel ah. Chelo.
Yan, okay na yan. Wala nang punas-punas.
Babay ka na.
Bye-bye. Sana nakarelate kayo sa pinagkagawa ko.
Bye.
Ah, di, ah, di, I never know where the clouds in the highest is the most beautiful wherever in this country of the Philippines in the same of our hands in the morning.
Garibi naman, Garibi.